At sa detalye nga ng umaarangkadang pang-almusal na balita, mabibili na simula ngayong araw, simula po ngayong Friday sa mga Kadiwa Store ang mas mura na forty-three pesos na kada kilo ng bigas. Ayon kay Agriculture Assistant Secretary at Spokesman Arnel De Mesa, ito'y bilang bahagi pa rin ng Rice for All program ng pamahalaan. Ang nasabing halaga ay mas mababa kumpara sa dating forty-five pesos na presyo ng well-milled rice sa mga Kadiwa outlets. Samantala, idinagdag pa ni Asec De Mesa na dalawampung karagdagang Kadiwa sites ang bubuksan naman sa Metro Manila at Laguna ngayong weekend.
Arangkada Balita.
Kaugnay pa rin sa bigas, nako, aminado ang Department of Agriculture na hindi mapapanatili ang mababang presyo ng bigas sa bansa. Sa panayam ng D W I Z, pinaliwanag ni Agriculture Spokesman Assistant Secretary Arnel De Mesa na hindi nila masasabing magiging permanente ang pagbaba sa presyo ng bigas dahil hindi kontrolado ng pamahalaan ang international market price. Isa na rin anya sa dahilan ng pagbaba ng presyo ng bigas ang direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na Executive, uh, sixty-two, Executive Order sixty-two o ang panukalang nagpapababa sa taripa ng imported na bigas. Matatandaang uh, inihayag ni Agriculture Secretary Francisco o Francis Tiu Laurel na mararamdaman na ng publiko ang pinakahihintay na mababang presyo ng bigas sa kalagitnaan ng buwan ng Oktubre.
By January, talagang mas lalo pang bababa, nag-e-expect ng uh, mas pagbaba pa ng presyo ng bigas. Uh, tatargetin natin na maibaba yan sa ganong level. Sa ngayon, uh, kagaya sa Rice for All, uh, mamaya magkakaroon tayo ng programa na maglo-launch tayo ng mas mababa rin na presyo ng Rice for All.
Mm.
Kasi we started at forty-five pesos na uh, Rice for All. Uh, mamaya uh, mag-a-announce tayo na mas mura rin na presyo. Bigas kasi is being traded internationally and more than twenty-five percent ng bigas na kinakain natin ay imported.
Mm.
So apektado tayo ng presyuhan sa international market. Uh, we cannot predict kung anong yung mangyari, kagaya ng nangyaring gera sa Ukraine at Russia, nagkaroon tayo ng problema doon sa pressure sa trigo, which affected yung presyuhan din sa bigas.
Mm.
Tapos nag-impose nga ng export ban ng India for quite a long time.
Export ban India. Mm.
So internally, we can control something.
Yan ba ang tinig ni Agriculture Spokesman Assistant Secretary Arnel De Mesa sa panayam ng D W I Z?
Arangkada Balita.
Dismayado naman ang isang senador sa mabagal na pag-usad ng irigasyon sa isang pagdinig ng Committee on Finance ng Senado nitong Miyerkules, Oktubre nuwebe, at tinawag na hindi katanggap-tanggap ang target na kumpletong irigasyon sa twenty fifty-three pa. Tagal pa pala nito. Iginiit ni Senator Imee Marcos na hindi na dapat maghintay ng twenty fifty-three o tatlong dekada para matiyak ang sapat na supply ng bigas. Kaugnay sa iminungkahing forty-two point Billion peso budget ng National Irrigation Administration para sa taong twenty twenty-five. Binigyang diin ng mambabatas na malawak pa ang mga irrigable na lupain, irrigable lands na hindi pa nagagalaw na nagdudulot ng panganib sa produksyon ng bigas lalo sa harap ng pabago-bagong klima. Bagaman may pondo, may pondo, mabagal naman anya ang paggasta ng N I A na nagiging sanhi ng pagkaantala sa mga proyekto sa irigasyon, kaya't ipinayo niyang gamitin ang pondo mula sa ibang bansa at climate change financing upang mapabilis ang proyektong makatutulong sa supply ng bigas ng bansa. Iminungkahi rin ng Presidential Assessor ang pagpapabilis ng procurement at ang pagsuri sa mga karagdagang option gaya ng public-private partnership at official development assistance para mapabilis ang inisyatibo ng N I A upang makamit ang layunin bago sumapit ang taong twenty fifty-three.
Arangkada Balita.
Matapos ang bigas, luya naman, posibleng bumaba sa lalong madaling panahon ang presyo ng luya sa bansa. Ito ang binigyan diin ni Agriculture Spokesman Assistant Secretary Arnel De Mesa sa D W I Z kasunod ng pagtaas ng presyo ng luya sa merkado nitong mga nakalipas na araw. Ayon kay Asec De Mesa, ang dahilan ng pagtaas ng presyo ng nasabing produkto ay bunga ng mababang importasyon nito noong nakalipas na taon kumpara noong twenty twenty-two. Dagdag pa ng D A official, tumataas din ang demand nito sa bansa kung kaya't nagkukulang ang supply nito.
Nagmahal talaga yung luya. Actually, nagmahal na siya early part and then nagmura dahil dumating na yung harvest.
Mm.
Pero nagmahal ulit dahil laki ng demand ng ating mga industrial processors, yung mga herbal ginger tea natin. Plus, yung ating kasing import last year, napakababa compared two years ago. Last year, only one hundred seventy-five metric tons. Ngayon, bumaba yung import, nasa four thousand six hundred metric tons na. And uh, yung sanitary and phytosanitary import clearances na na-issue was good for seven, uh, seventeen thousand metric tons.
Metric tons.
And then nag-open up na rin tayo. D T I already issued permit coming from Indonesia and Vietnam na fifty metric tons each. Within October darating yan at uh, we're expecting na it could depress the prices of uh, ginger anytime soon.
Yan po ang tinig ni Agriculture Spokesman Assistant Secretary Arnel De Mesa sa panayam ng D W I Z.